Magtuwa tag isda. Are, ato ni magpabukal tag tubig. Dayon mga lamas. Ato na yan, ready daan. Ang una na tong ilunod ang tangad. Dayon mo ning isda atong ituwa. Karon atong hugasan pud na nato ang atong ang kuan eh. Mga sangkap kay para limpyo pud ba. Mo ni ato sangkap naka-ready na. Una atong ilunod ang sibuyas. Dayon ang dahonan nga sibuyas. Na ato na ipauli ang kuan. Ang sili. Dayon maghagpat. Ato ni hagpaton ang atong kamunggay kay naa man tay kamunggay nga nakuha sa silingan. Tapos ato hagpaton ang kamunggay. Lapas pa si diha, paspasi hagpat para ma ito nang himay-himayon pod para ginagmay ka ng mapino na siya ba. Himay-himayon na nato siya. Si paspasi na diha, ay dugaya naman nimo eh. Hagpat, hagpat, hagpat. Balik, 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 balik. <laughs> Angaw eh. Tara, mana. Pero at una na ito gikuan hagpat ato pa nang gihugasan na ito na daan ha. O, dira. O, bukal na. Ilunod na din ang kuan. Dali na kayo ni. Ilunod na din ang dahon sa kamunggay. Pero una nilunod ang dahon sa kamunggay, nalunod na po itong isda daan. Pagkabukal. Salamat. Salamat sa pagtanaw. Like and comment.